Hi guys!
Hi guys!
Hi guys!
Hi guys!
Welcome to our vlog! So ngayon, magkakaroon tayo ng paligsahan or laro na kung saan magtatanong tayo ng mga estudyante dito sa WMSU kung may nalalaman ba sila tungkol sa akdang Ang Kababaihan ng Malolos. So samahan niyo kami.
Let's go!
Kababaihan sa Malolos ay nagtatampok sa kahalagahan ng edukasyon at karapatan ng kababaihan sa lipunan. Ipinalalabas ng akda ang pagnanais ng mga kababaihan ng Malolos na magkaroon ng kalayaan at pantay na pagtingin sa lipunan sa pamamagitan ng edukasyon. Pinupuri rin ni Rizal ang kanilang determinasyon at tapang sa paglaban para sa kanilang mga karapatan at itinataguyod ang kahalagahan sa kanilang papel sa pagpapaunlad ng bansa. Ano ito?
Tema, tema.
Mali!
Answer na diretso!
Answer diretso!
Ay, wika at estilo.
Mali!
Wika ng kasaysayan.
Mali, mali, mali. Next question. Sige.
Ano? Tama!
Sige, next.
Next, next, next.
Next na. Ang Kababaihan sa Malolos ay isang liham na sinulat ni Jose Rizal noong 1889 upang iparating ang kanyang paghanga sa kababaihan ng Malolos, Bulacan. Sa liham na ito, pinuri ni Rizal ang determinasyon at pagnanais ng mga kababaihan na magkaroon ng edukasyon, kalayaan at aktibong papel sa lipunan. Binigyan diin niya ang kahalagahan ng pag-aaral at pag-unlad ng kababaihan sa lipunan.
Ano ito? Mali!
Damdamin?
Tama!
Ang Kababaihan sa Malolos ay isang liham na isinulat ni Jose Rizal, kaya't ang anyo nito ay isang epistula o sulat. Sa istruktura naman, ito ay binubuo ng isang panimula o introduksyon, ang pahayag ng mga pangunahing punto o mensahe, at isang pagtatapos o konklusyon. Ang bawat bahagi ay organisado ng maayos upang maiparating ng may-akda ang kanyang mga ideya sa mga mambabasa. Ano ito?
Anyo at istruktura!
May piso ka!
Dahil dyan, may piso ka.
I got this. I got
Ang Kababaihan sa Malolos ay sinulat ni Jose Rizal sa wikang Espanyol. Ang estilo ng akda ay maayos at maalab, na nagpapakita ng pagiging dalubhasa ni Rizal sa pagsusulat. Ginamit niya ang kanyang talino upang maiparating ang kanyang mga ideya at pagnanais sa isang maayos at kumbinsing paraan. Ano ito?
Oh my God!
Tama!
Tama!
Pangunahing tema ng Kababaihan ng Malolos ay ang pagsusulong ng edukasyon at kalayaan ng kababaihan. Ipinapakita ng akda ang determinasyon ng mga kababaihan sa Malolos na magkaroon ng karapatan sa edukasyon at aktibong magbahagi sa lipunan. Binibigyang diin din ng akda ang kahalagahan ng pag-unlad ng kababaihan para sa progreso ng lipunan. Ano ito? Tama!
Ang Kababaihan sa Malolos ay isang liham na isinulat ni Jose Rizal noong 1889 upang iparating ang kanyang paghanga sa kababaihan ng Malolos, Bulacan. Sa liham na ito, ipinuri ni Rizal ang determinasyon at pagnanais ng mga kababaihan na magkaroon ng edukasyon, kalayaan at aktibong papel sa lipunan. Binigyan diin niya ang kahalagahan ng pag-aaral at pag-unlad ng kababaihan sa lipunan. So ano ito? Lalaman! <laughs> Lalaman ka eh!
Tama!
Dahil dyan, may piso ka!
Napaisa!
May piso!
Ang himig ng akdang Kababaihan sa Malolos ay isang tula na isinulat ni Jose Rizal noong 1889 bilang tugon sa hiling ng mga kababaihan ng Malolos na magkaroon ng paaralan. Ito ay isang tulang naglalarawan ng pagpupunyagi, determinasyon ng mga kababaihan na makamit ang edukasyon at kalayaan. Bilang tugon sa liham ng 20 kababaihan ng Malolos na humihiling ng permiso upang magtatag ng isang paaralang pambabae. Sa sanaysay na ito, ipinakita ni Rizal ang kahalagahan ng edukasyon sa mga kababaihan at ang kanilang karapatan na magkaroon ng sapat na kaalaman at kasanayan.
At yun na nga, natapos na natin ang ating paligsahan na pahulaan.
At yun na nga, at nalaman din natin na ang mga mag-aaral sa WMSU ay may kaalaman para sa pagsusuri ng sanaysay na gamit natin ang akda ni Jose Rizal na pinamagatang Ang Kababaihan sa Malolos.
Hanggang sa muli, yun lang po. Maraming salamat!
Bye!